Kiro! Eh?
Cheese.
Cheese! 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 Ayun.
My God.
Papunta kami.
Guys. Cheese.
Oh, cheese! <laughs> Cheese!
Okay.
Hello guys! So, andito kami sa bilihan ng car, second hand car. Ito yung mga maliliit na makina na car. Yan yung mga price niya. Oh, wow. Maliliit yung car. Meron, meron pa dyan mas mura. Come here. Ito naman yung malalaking makina. Kira! Malalaking makina. Yan yung price niya. Ito sana kukunin namin. Cash twenty-nine, kaso parang maliit.
Come.
So,
Come on. Come on.
ah, ito yung isa na seventy-six.
Come, come, come on, come on, come on.
Na, hmm. Ito parang maganda to, oh. Ito maganda to, seventy-six. Ayun pa. Ito yung mga maliliit na makina, sasakyan. Ito yung mga price niya. Ayan. Second hand. Ito, wala pa. Ito, meron dito. Ayan, oh. Mga, yun, meron twelve, oh.
Pero meron ditong ano, mas mura. Just wait, just wait. Siyam lang. eight point eight. Second hand din. Ito din, oh. Ito, sixteen.
Wait, Mama. Spider. This, this, this.
So, ito yung napili ni Alvin. Welcome to the family. Ayusin pa yan.
Mom, go there.
Yeah.
Mm.
Hmm. Hmm.
Mm, Mama, see.
Hmm. Wow. Okay.
This company is Brazilian?
No, there's something not there.
Ito, maganda siya. Ah, malaki na yung makina niya. Siyempre, kailangan malaki kasi para kaming mga nagsisiksika kami sa maliit na sasakyan. Ito, malaki din. Wala pang... Oh, ito yung may camera, oh. Pero wala pa siyang price. Ito din, malaki makina. Yan ang price niya. Ito, thirty-three, thirty-two. Ayan yung price niyan, guys. Ayan ang price. Ayan ang price ng maliit na makina. Then, dito tayo sa kabila. Yan ang price. Oh, ito, oh. dose lapad lang, oh. Yan ang price niya. Maliit na makina.
Ayan. Then, hindi ko sila ina-endorse, pero ayan. Kung gusto nyo kumuha ng sasakyan dito sa Aichi, malapit sa Anjo. Ito, malaki na to. Oh, mahal to ah. Hybrid din. Yan guys, kaya ang kinuha namin ay ito. Step wagon, normal lang ang kanyang battery. Kasi mahirap nga yung hybrid. Pag nasira ang battery, ay kailangan ng palitan. Hindi kagaya ng normal, normal lang. Ayan. Hindi na kami magsisiksika. Hello guys. So ito yung sakyan namin na maliit.
Yeah.
Ay papalitan na ng malaki. Ayan. Laki ng pinagkaiba.
Hold this.
Hmm. So yan, laki ng pinagkaiba. Ay, ganyan pala.
Mine.
<laughs>